So ayan no, 4:22 pa lang ng umaga, September 17, gising na kami. Kasi gusto mag-jogging ni Mami or walking 21 kilometers.
Ongoing na yan.
Ama, September 17 na, magja-jogging ka na. Ay, walking pala, ano?
My goal is 21K.
<laughs>
Hindi 21,000, at 21 kilometers.
Ba?
Try to reach it.
Sana ano mo, ilang taon ka na ngayon?
52.
Ah, sige, sige. Titignan natin mamaya kung kaya mo yung ano, 21 kilometers.
At 52. Yes.
Oh, ready ka na, ma?
Oo.
Ako naman, todo akala mo, magja-jogging. Akala mo, magja-jogging, magja-jogging ka, girl.
Nagja-jogging ka ba?
Jogging ka, girl. Hindi, aawra tayo. <laughs> Aawra tayo, aawra.
Stretching. Stretching. Baka mabagbag yung pader! Bawal yung babagbagin yung pader. <laughs> So ayan na guys, nag-stretching na si Mami.
Ready to run. Walk lang pala. Run and walk. To run.
Ano ba? Bye, ma.
Bye, Mami!
So guys, search muna tayo gaano kaya kalayo lalakarin ni Mami, no? So ayan guys, nakikita nyo na kung <laughs> gaano kalayo lalakarin niya. Simula Tuliao hanggang dito, 7.1 kilometers lang guys. So kapag lalakarin niya yun, 1 hour 27 minutes. Wow! 7.1 kilometers. So hanggang saan nga abutin ni Mami? So yung Santa Barbara's Municipal Hall is 1.57.
Wow!
9.6 kilometers. So since hindi tayo sigurado kung tama yung sinasabi ni Google, no? Magsa-site survey na lang tayo. Tayo na lang mismo yung babiyahe. <laughs> Gagamitin natin yung sasakyan para makita natin kung hanggang saan yung 11 kilometers, yung midpoint ni Mami. Okay?
So, ayan guys. So, andito kami ngayon sa munisipyo ng Santa Barbara. Ayan. So, yan po ang magiging, dyan hihinto si Mami. Doon natin siya antayin, no? Kasi yan, exact, yan ay 10.5 kilometers.
10.5 kilometers.
So, kung bali, 1 yung 21. So, puntahan natin ngayon si Mami para sabihan siya na hanggang Santa Barbara, munisipyo ng Santa Barbara yung kailangan niyang takbuhin. Ay.
Lakarin. Ayan, no?
Mami, water?
Hanggang saan?
Hanggang municipality ng Santa Barbara.
Munisipyo po ng
Ang municipality ng Santa Barbara yung ano.
Tubig ka muna.
water po. Water inumin lang.
Sige nga, water muna. Municipality ng Santa Barbara mismo.
10.5 kilometers.
10 kilometers.
10.6. 10.6 kilometers yun.
Ha?
10.6.
10.6.
Ah, okay.
Kalahati.
Matagal ako ngayon, uy.
Ah, mabilis ka nga eh.
Patay pata ako ngayon, uy. Thank you, may candy ka dyan?
Parang wala ata. Ewan ko.
Ah, sige.
Abay.
7-Eleven?
Go!
So, panchicha. Panchicha na.
Aga-aga, magchicharo ka. Akala ko ba ano?
Panchicha! Yan, panchicha, guys!
Akala ko ba kape lang?
Ay, kape ba? Eh, malamig naman yun. Wala yun.
Magkano ba trip mo?
Yun. Yun na lang ako. Ay, wow, social. Social.
May nakikita.
Gusto niya yung Starbucks. <laughs> Social ka? So, press lang. Ganyan. Ano ba? Charbonnet?
Oo.
Ayan. Tingnan natin kung effective ba siya. Ako mag-stop, no?
Hindi.
Ako na ako.
Oh, sige. Wait lang, hayaan mo, hayaan mo.
Ay, hindi. Siya mag-isa.
Oo nga.
Automatic. Wow!
Ang bobo lang.
<laughs> Wala pong ganito sa ano. Charot. Oh.
Wala.
Wala pong ganito sa bahay namin. Bakit?
Ma, saan ka na? Hindi ka na namin mahanap. <laughs>
Sumobra na ata si Mama. Mami, ito na.
Nalagpasan ba natin si Mami?
Ito na yun.
Malapit na tayo sa finish line ah. Ay, sa, ano, pabalik line na, pabalik line.
Ano daw?
Ginanggano to mo, binadali niya ata yung ano. Uni, malapit na sa munisipyo tayo oh. Tinakbo ata ni Mami. Hindi na namin siya mahanap. Nasa half line na ata siya. Half line. So guys, andito na kami ngayon sa munisipyo ng Santa Barbara ulit. Kaso hindi naman namin makita si Mami. Lumagpas ba tayo?
Tawagan siya.
Tawagan ko.
Hello, asan ka na?
Andito ako sa likod. Umikot ako from Santa Barbara Town. Kumuha pa ako ng motor ng simbahan. Nandito ako sa likod naglalakad. Kasi 8 point something lang, walang 9 kilometers doon.
Likod ng?
Di ayon sa page ko.
Likod ng ano?
Kaya inuubos ko yung 10 kilometers dito ay.
Simbahan?
Simbahan?
Hindi ko ka sa may simbahan. Sige, sige, na mapuso niya.
Ah, ilagpas ko pa sa ano?
Nandito ako sa likod.
Ah, sige, sige.
Nandito ako sa likod.
Okay.
Mag-turn left, mag-turn right ka dyan.
Turn right sa may munisipyo?
Sa may
Ano daw? Turn left, turn right. Ma! Turn left, turn right! <laughs>
Pagod na talaga siya. Turn left, turn right.
Saan mo turn right?
Sa likod ng simbahan?
Simbahan?
Saan yung likod ng simbahan?
Simbahan? Tapos 8 kilometers lang na-register doon? Impossible!
Ito.
What's up, ma?
Water.
Hi!
Water?
Good morning. Paano ba i-post ito? Ayun, nag-post na. Hindi ko makita yung location. <laughs> Doon sa ano ko. Hindi ko maano yung location niya, eh. Check mo nga. Hindi nagre-record yung location. Hi!
Yeah.
Agad.
Thank you, thank you.
<laughs>
Inikutan ko yung back road kasi ano, para makuha ko yung 11 kilometers.
O, naka 11.35 kilometers ka na.
Ah, ngayon kung sakali, baka diretso akong palengke para mabuo ko yung ano. Nagre-register ba ang location?
Ito, nagre-register.
Ah, okay. Hindi ko pa naman dala yung sala. Anong pipindutin niya para makita yung... I-screenshot mo nga yung location. O hindi, may pwede ba?
Pwede po. Screenshot mo. Location.
Yan o, naka 11.35 kilometers na si Mami. You know? In 2 hours.
Sige, tanay, ano, baka matapos ko rin siguro to.
Oh, sige, sige.
Diretso ako Mangaldan para maano to ay. Yung location magre-register kahit pagdating ko sa bahay.
Ang alam ko,
Ah.
kasi naka-on naman yung GPS mo
Oo.
Basta naka-on po siguro.
eh.
Ah, sige, baka ano, i-consume ko yung ano hanggang bumalik ko sa bahay para ma-register, maano mo yung location, ano.
Dire-diretso.
Oo.
Ah, sige, sige. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat po.
Thank you. <laughs> Thank you sa suporta.
Fighting!
Okay, bye.
Bye!
Fighting!
Yay! Congratulations!
Yay! Ah!
Congratulations!
Congratulations and celebration!
Thank you, thank you. I'm done, I'm done.
Na, na, na.
Oh, may magpapa-aircon na!
<laughs>
<laughs>
Congratulations and celebration.
Guys, mo ito nagpagawa niya yung ano, yung road.
Yan, ma. Congrats, ma.
Congrats po!
Thank you! Yay!
Yay! Done! 21K! Ang pangarap! <laughs>
Ang pangarap ko 21K. Natapos na, nangyari na!
Yay!
Ah, natupad na, ganap na, ganap na, yes.
Yes!
Ano to, done na?
Ah, yan, dire katan.
Finally! Congratulations! <laughs> And celebration!
Thank you, thank you, thank you.
<laughs>